Ming. Ming. Sis, good morning.
Ay, good morning, Brad.
Nice, amo na yan. Oh, good morning mga tolls and friends. Good morning, good morning, good morning. I love you. Wow. <laughs> Nandito na naman ako papunta sa tabing dagat ng Boulevard Molo. Yan, dito tayo ah. Ma titingin-tingin na naman tayo ng karagatan ng Boulevard Molo. Ayan. Uy! Tapos na pala itong boulevard nila oh. Kunti na lang oh. Yun oh, kunti na lang. Yan. Pakita ko sa inyo ang mga tolls and friends. Tapos na at saka yung mga poste nila, mga ilaw, solar, galing ah. Tapos ang dagat sa ngayon, napakalawak ng hunasan no. Masyadong low tide. Yan, pakita ko sa inyo ah, yung esplanade nila oh. Yan, yung esplanade ng Boulevard Molo. Nung last na vlog ko dito, hanggang dito lang yung ano, yung na-finish na simento. Hanggang dito lang. So ngayon, oh, ayun na oh. Kunti na lang yung natitira oh. Yan. Meron pang natira kunti. Yan. Ang ganda no. Tapos mayroon doon no. Kung anong perya, ano may perya-perya oh, para sa pista siguro. Kasi malapit na pista dito eh. Last Sunday ata ng ano, ng January. Ayan. Oh, ayos no. Yun lang, maraming buhangin. Tsaka may mga alambre pa oh, sa daan. Tanggalin natin yan. Mapaka ng motor yan, flat. Ayan. So, ang ang panahon mga tolls and friends, sa panahon ngayon, ah, walang araw, medyo makulimlim no, makulimlim. Ayan oh. Dito kasi ang araw. Ayun, ang araw. Hindi siya ma, hindi siya maaninag gawa ng daming ulap. Yan oh, yung esplanade ng Boulevard Molo. Oh. Oh, ang kanilang poste, ang ilaw, solar, galing ah. Napakaganda no.
Tapos yung bahay ni Tiray, no, hindi pa naaayos. Yan ang tinamaan nakaraan ng bagyo. Yan. Tinamaan nakaraan ng bagyo yan eh. Hindi pa naayos, no? Ang low tide siya ngayon mga tolls and friends. So napakalawak galing doon, no? Oh. Pwede mong lakarin ang hanggang doon, no? Sa Kalumpang, lusot ng Bilya, no? Oh, San Juan, Kalumpang, Kalaparan, Bilya, Arevalo, ah, Bilya, no? Tama, Bilya, Arevalo. Pwedeng lakarin, no? Pwede mong motorin, no? Dati ginamotor ko yan eh. Nakamotor ako dati papuntang Uton. Diyan ako dumadaan eh. Yan, iwas ano kasi yan, iwas traffic at saka iwas L T O at saka iwas checkpoint. Diyan ka dadaan. Yan. Napakalawak ng low tide. Ayan. Kung napapansin nyo mga tolls and friends, yung sa kabila, no, yung may isla, oh. Mga tolls and friends, yan. Yan, napakahabaan dun, no, yung isla na yan. Yan ang tinatawag na Guimaras Island. Yan. Ang sarap mamasyal dyan, maraming beaches dyan, mga resort, mga spring. Nandyan yung ah, anong tinatawag? Alubihod doon na sa dulo. Sa kabila nung dulo na yun, na doon ang Alubihod. At saka mga Igang Beach Resort. Yung dating pinag-anuhan ng Philippine Marines, no? Igang Resort sa Nueva Valencia, Guimaras. Ayan. So kung napapansin nyo, yung dito, dito naman yung Balaan Bukid. Ah, nandyan yung Jordan, no? Jordan. Tapos may kalsada doon, papunta doon. Yan. Mayroon cross dyan eh. Ewan ko kung nakikita nyo yung cross dyan. Oh, makita ba? Kikita bang cross? Parang, ayun, nakikita ang cross, oh. Yan ang tinatawag na Balaan Bukid. Yan, Balaan Sacred Mountain, Balaan Bukid.
Yan, dyan na uh, ang pista nila tuwing Mayo, no? Yan, maraming umaakyat dyan pag araw ng pista. Yan. Dinarayo yan ng mga turista, no? Mga vlogger, maraming pumapunta dyan pagkapista, no? Ano ba yan? May or June? Parang May, June. Basta May, June, mga dyan eh. Yung tinatawag nila na Semana Santa, yan. Maraming tao dyan umakyat. May mga tourist, vlogger, uh, lahat na lahi ng tao umakyat dyan, yan. Kahit kami, ilang beses na kami nakaakyat dyan eh. Yan, pag Semana Santa, marami dyan nagpupunta. Yan, dyan sa Balaan Bukid. Ito yung sinasabi ko, esplanade ng Boulevard Molo. Itong tabing dagat na ito ng Boulevard, ito ay tawag ko B B R. Boulevard Beach Resort. <laughs> Ara, ara. So napakalawak ng hunasan. Itong hunasan na to, pagka masipag ka, yan. Yang hunasan na yan mga tol, pagka masipag ka, no, maaga pa, maraming ano dyan, mangunguha ka ng shell. O, oh, kinakain yun. Palagi ako dyan nung dito pa kami nakatira. Oh. Maraming shell, yung ali, maango, kasag, yung ano yung tong anong maliliit na ano, hipon. Yan, marami dyan. Pag maaga ka pa, no, aga ka pa mga puruklak, mga nulo ka, tinatawag namin dito manulo. Oh! Dami makakaulam ka libre. Oh! Basta masipag ka lang. Kung mataman ka, wala rin. Yan. Diyan maraming shell dyan makukuha mo na kinakain. Sa ngayon walang may naliligo. Mayroon isa lang. Isa lang, no. Yung iba naman naglalakad-lakad lang, no. Yan, ang sarap na ng daan ng tricycle, oh. Yan, ang kaibigan ko pa yung driver na yan. Oh, shout out! My friend, shout out! Yan. Oh, <laughs> shout out, ha. Yan. Yan, kaibigan ko yan eh. That is my friend. Uh, tanod dati yan, ewan ko ngayon. Yan ang esplanade ng Boulevard Molo. Yan. Mayroon magandang bahay dito. Oh. Yan. Yan ang dati ito kay Trident yan eh.
Tsaka yan, oh, may maganda pa rin, oh, yan. Nandiyan naman dati nakatira yung isang vlogger na si Babes. Ewan ko sana ngayon nasa Zamboanga nata. Umuwi ng Zamboanga. Yan, kung makikita nyo yan, yung mahaba na simento na yan, oh. Yung boulevard din, ayan, oh. Parang esplanade din, boulevard din yan. Yan ay fishing port. Sa fishing port yan. Lakad-lakad pa tayo, ha. Yan. Yan, napakalawak talaga ng low tide. Sarap maligo kung ano, no, kung hindi lang malamig. Kung hindi lang malamig sana, kasi malamig eh. Kaya yung iba, tinatamad maligo. Pagka malinsangan, dami naliligo dito. Yan. Yan yung araw, lumalabas na kaunti, oh. Lumalabas na ng kaunti ang araw. So hanggang dito na lang aking video, mga tolls and friends. Maraming salamat sa aking viewers. Shout out nga pala sa Irong Irong Rollers. Uh, shout out kay William, Don William, kay Doc Doy Pidoy. Lalong-lalo na kay Mister Wing Yamaguchi. Uh, shout out sa inyong lahat, sa mga member, maraming maraming salamat. Shout out sa lahat ng member ng Irong Irong. Mabuhay kayo. Yan. Shout out din sa C C W Tigbauan Chapter. Yan. Sa Philippine Marines Batch nineteen eighty-two. Yan. Mabuhay kayong lahat. Sa P C J A six twelve point two Squadron, mabuhay kayong lahat. Shout out Pro Bikers Main Chapter, mabuhay kayong lahat. Yan. At sa lahat ng Iloilo Solid Ilonggo Content Creator, yan, mabuhay kayong lahat. Follow to follow lang, reels to reels. Ah, content lang, content, patuloy. So hanggang dito lang aking video mga tolls and friends. Maraming salamat sa aking viewers, tolls and friends. I salute you all. God bless. Wow.